Hello mga kabites! Good morning! So ngayon, magluluto tayo ng kare-kare. Dahil nag-crave ako sa kare-kare, magluluto tayo at yung iba naman is ibebenta natin doon sa paaralan. Kasi yung iba, yun, naisipan kong magtinda pero nakakapagod. Pero okay lang at least kasi di ba tayo pag nasa ibang bansa tayo, bihira lang tayo makakain ng Filipino food. So, yun, naisip ko, gusto ko namang tulungan yung mga kapwa ko OFW na makakain ng Filipino food. At saka gusto ko talaga yung makakain sila ng masarap. So, ayan, mani, blender ko yung mani. Ang pagkakamali ko lang is yung mani, hindi ko siya tinosted. At saka yung bigas na malagkit, hindi ko na-toasted. So, ang kinalabasan, naging palpak yung kare-kare ko. Pero hindi naman siya masyadong palpak. Napalpak lang dyan sa mani tsaka sa bigas. So, ang ginawa ko, nung naluto ko na yung kare-kare, sinala ko siya para matanggal yung mga buo-buo na mani tsaka yung bigas. So, nagawan ko pa rin ng paraan. Ayun, masarap naman daw yung luto ko ng kare-kare. At least nagustuhan nila. Naubos nga yung paninda ko. Mga 8 na piraso yun. Naubos lahat. So, yung iba, pinautang ko para makatulong naman tayo. Pag may magsahod, magbabayad naman yun. Ang nakakatawa pa mga kabites kasi kapag, di ba nagtinda ako, kapag konti lang yung bumili, yung iba, ipinamimigay ko na lang doon sa mga kababayan na walang maulam. Pero sa susunod, ipapautang na lang natin para hindi tayo malugi. <laughs> Para hindi ilugi negosyo. Pero ako pa nagbebenta ako, mura lang naman para at least, ano yan, afford ng mga kababayan natin. Hindi tayo pwede magbenta ng mahal masyado. So ngayon naman, magluluto ako muna ng almusal ko. So mag-aalmusal muna tayo mga kabites para may lakas tayo sa pagluluto.
So, yung nabili ko na karne para sa kare-kare is beef tsaka tuwalya. Tuwalya yan ng beef. So, wala naman dito tuwalya ng ano, baboy kasi bawal dito ang baboy sa ano ba, 'di ba, sa Middle East. So, ayan, palambutin muna natin yung beef natin. So, habang pinapalambot natin, lulutuin ko muna yung ano, lunch ng alaga ko. Ayan, patatas, french fries. So, yung french fries, ang ginagawa ko is hinahap cook ko lang yan mga kabites kasi mamaya pa naman siya kakain at saka Ano yan, pagkatapos ko magluto, maglinis, yan, maliligo na ako. So, hindi na ako pwede magprito sa tanghali kasi mangangamoy, ano tayo, ano yan, prito na, ano yan, yung mantika na maamoy. So, yun ang diskarte, mga kabait, sa umaga. Piniprepare ko na yan na pagkain ng alaga ko, tapos iniinit ko na lang. So, yung style ko niyang french fries na yan, i-half cook ko, tapos iluluto ko uli dyan sa oven o kaya sa air fryer. Tapos ayan naman, yung partner ng patatas is yung chicken nuggets. Buti na lang, mga kabaits, yung amo ko hindi siya maarte kasi yung tanghalian ng alaga ko pwede na rin para sa dinner nila, iisa lang. Hindi na ako gumagawa ng iba pa para sa dinner, iisa na lang yung lunch saka dinner. So, ayan na siya, mga kabaits, luto na siya. So, hindi ko na naipakita yung paglagay ko sa yung mga ibebenta ko kasi makikita nung amo ko kasi alam niya yung ano ko, ito account ko. Kaya hindi ko pwedeng ipakita yung pagtitinda natin kasi naku, mapagalitan ako.